Diwata nakatanggap ng five million pesos. Regalo galing kay Rosmar. So ayan, binibilang na ang pera. So ayan, mula sa karton na kulay pink, yung nakasulat na Rosmar lang malakas. So pang ilan na yan. So bakit nga ba? Anong koneksyon sa dalawang ito? Bakit niregaluhan ni Rosmar si Diwata ng five million pesos? And si Diwata naman, bakit nakatanggap ng ganyang halaga at kung ano pa mang regalo ang natanggap niya mula kay Rosmar? So alamin natin kung sino nga ba itong dalawang taong ito na sobrang sikat ngayon sa online world at sa kanilang parisan. So sa kanilang parisan kasi pareho silang merong sikat na parisan ngayon.
Hindi naman ako, hindi ako nagyayabang dito sa dito sa ano na to. Ang sa akin lang, gusto ko lang malaman nyo na ito yung buong katotohanan, hindi para magsinungaling pa tayo. Wala na dahil lang dito sa parisan ko, eh, nakabili ako ng sasakyan, nakabili ako ng bahay dahil sa kasipagan ko. Gusto ko lang sabihin ito, hindi para ipagyabang sa inyo, gusto ko ma-inspire kayo. Kasi kung parehas man tayo ng sitwasyon noon, na may, pag, may meron pang panahon para makaahon tayo. So, yun yung point ko. Sa kahirapan ng buhay, paano ko, paano ko nagkaroon ng business na ganito, tapos tinangkilik ng maraming tao, sikat na sikat yung business ko. Ayan, gusto ko lang pasalamatan din lahat po ng mga tumatangkilik ngayon ng Diwata Pares Overload. Sa lahat po naging customers ko, maraming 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 salamat. Kasi siguro marami nagkaka-interest talaga. Isa pa yun sa mga reason bakit pupunta dito. Dahil uh, gusto nila akong tanungin ng personal kung ano bang ginawa mo, di ba? From ilalim ng tulay na ngalakal hanggang sa naging isang construction worker.
Siya si Diwata, merong nine hundred twenty-seven thousand followers on Facebook at may-ari ng Pares Over Fan page. At si Rosmar naman ay merong twenty point two million followers sa TikTok na may-ari naman ng Rosmar Pares Overload from Calauan, Laguna. So ito nga pala ang Diwata Pares Overload ay merong menu na ino-offer na only rice, only soap with free soft drinks. Merong Pares Overload, barbecue, chicken, chicken inasal, at buto-buto at iba pa. Ito naman ang offer ng Rosmar Pares Overload, lechon kawali plus chicharong bulaklak na only Java rice or white rice, may only sabaw, soft drinks, only swimming. And then, meron pa siyang free use of the playground, free use of hot, free use of the pool, free ice cream, chichara, free use of basketball arcade, free use of beer pong table.
At meron pa siyang boodle fight, meron siyang chicken wings, meat, sinigang, crispy pata, pansit, seafood, samgyupsal, sizzlers, at iba pa. So, ganun pala. Kaya, kaya siya sumikat at kaya tinatangkilik din yung kanyang parisan kahit kopya lang yun, pero kumopya na nga siya pero mas ginandahan niya pa. Mas dinagdagan pa niya ng mga freebies. Kaya naman, patok na ang kanyang Pares Overload ngayon sa Calauan, Laguna sa bandang South. So ang sabi ni Rosmar, hindi naman siya uh, masyadong kompetensya kay Diwata kasi nasa South siya at malayo. Nasa Calauan, Laguna siya. While yung kay Diwata Pares Overload is nasa bandang Pasay. Bakit nga ba binigyan ng one million pesos ni Rosmar si Diwata? Ito ay dahil sa nung nagtanong daw si Rosmar kung pwede ba daw siyang gumaya sa concept ni Diwata, naitanong niya rin to kung may kita nga ba sa Pares ni Diwata. Ang sabi ni Diwata, meron siyang naipon pero hindi pa umabot ng one million pesos. So sa kagustuhang tumulong ni Rosmar, ayan, nagbigay na siya ng one million pesos. At dahil nalaman niya rin na wala daw silang opisina, so ayan, binigyan niya rin ng house na pwedeng gawing opisina. And plus products na rin ng Rosmar. Nagpaalam nga daw ito si Rosmar na kung pwedeng gayahin yung concept ni Diwata kasi ang unang concept kasi ni Rosmar is ang beef na menu for the Pares. Pero sobrang hirap daw ito lutuin kaya hindi niya alam kung uubra. So ayun, gumaya na lang siya sa concept ni Diwata na pork instead of beef. So dahil sa pasasalamat niya at pagsuporta niya sa business ni Diwata, ayan, kaya naibigay niya ang tulong na ito para kay Diwata. So ito na, saksihan nating lahat.
Ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon? Ready ka na ba sa next kahon, Diwata? Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang, Syra. So, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. Ito na yung guys. So, ayan. one hundred thousand.
Meron pa ba? Tingin niyo meron pa? one hundred thousand! one hundred thousand! one hundred thousand! Total of one million!
So ayan, tuluyan na ngang umiyak si Diwata sa sobrang saya. one million pesos ba naman ang natanggap niya? So ayan, nagpapasalamat na si Miss Rosmar sa mga kasama niyang mga company na nagbigay ng kanilang sponsorship para kay Diwata, para malikom ang one million pesos, tapos yung house convertible to office at mga beauty products. Eh, syempre yung beauty products galing yung kay Rosmar kasi si Rosmar ay may-ari din ng beauty products na sobrang sikat din ngayon sa Pinas. So ayan, ayan, tuwan-tuwa na nga si Diwata at nagpapasalamat ng husto.
Salamat po, naiyak po ako. Sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo, madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much.
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na, kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay ni nito ni Diwata kasi kami ng asawa ko po, nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabi sa kasal namin ng aming mga magulang na one million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya Diwata, gamitin mo sa tama.
Yes, ma'am, maasahan niyo po na magagamit natin ng tama. So gagamitin ko po pag negosyo ko. Kung hindi lang, itatabi ko po yung pera, siyempre for my future.
Yes.
Thank you po.
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapare, sa totoo lang, oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. Eh, tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko nang gusto maglabas ng pares, kaso nga beef. Eh, ang tagal pakuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, pork, ganyan, tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, eighty katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa, ah, nasa fifty plus fifty, nasa one hundred. Napakarami pamilya.
Po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka. So ayan ang total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat ay nagkakahalaga lang po ng five million pesos.
So may lesson namang mapupulot sa video na to. So the lesson is, when you someone help you and you succeed, give back to community or pass it forward. You can pass it forward sa ibang taong mas nangangailangan din ng tulong mo at karapat-dapat na tulungan.